Nagsagawa ng free legal aid ang John Wesley School of Law and Governance sa pakikipagtulungan ng Integrated Bar of the Philippines Nueva Ecija Chapter kaugnay ng Rule of Law Month Celebration nitong Biyernes, Setyembre 27 taong kasalukuyan na ginanap sa 3rd floor ng Wesleyan Law Complex, Millennium Building, Mabini Extension, Cabanatuan City. Ayon kay Donna Carmela Nepomuceno, presidente ng John Wesley School of Law and Governance Student Council, iba't ibang aktibidad ang kanilang isinagawa sa naturang selebrasyon.
In celebration po of the National Law Month, every year po, September po yan sineselebrate, nagkaroon po ng mga activities ang John Wesley School of Law and Governance, which includes free notarial of basic documents, free legal consultation. We also have symposium on Safe Spaces Act and the Cybercrime Act of 2012. So we also have our MOA signing in partnership with Wesleyan University and the Integrated Bar of the Philippines.
Ayon naman kay Attorney Dick Fernandez, Pangulo ng IBP Nueva Ecija Chapter, na nakasama sa naturang aktibidad ang mga legal aid volunteers ng IBP Nueva Ecija upang makapaglingkod sa mga kababayang nangangailangan ng tulong legal.
Ngayon po ay nagkakaroon tayo ng free legal consultation at free notarization ng mga dokumento, mga simpleng dokumento lang naman. So kasama natin dito ngayon yung ating mga legal aid lawyers, volunteer legal aid lawyers mula sa IBP Nueva Ecija Chapter at sila din naman ay alumni ng Wesleyan University Philippines, John Wesley School of Law and Governance. So ayun, nagpapasalamat kami sa kanila sa oras na binibigay nila sa atin ngayon.
Sa mga nagnanais umano maka-avail ng free legal service ng IBP Nueva Ecija ay magsadya lamang sa kanilang tanggapan at magsumite ng mga kinakailangang dokumento.
So, kung gusto po nila na maka-avail ng free legal aid service ng IBP, meron po kaming mga dokumento na nire-require na kailangan nilang isubmit gaya ng Certificate of Indigency. Sa mga nagtatrabaho naman po, yung kanilang proof of income, and yung proof din po ng kanilang mga ari-arian. So nagpapakuha kami ng property holdings sa assessor's office para ma-assess namin kung pasok ba sila doon sa qualification natin.
Samantala, pinasalamatan naman ni Nepomuceno ang lahat ng mga nakiisa upang maging matagumpay ang Rule of Law Month Celebration ng John Wesley School of Law and Governance.
I would like to thank everyone who participated in this activity. Actually, we are so overwhelmed kasi hindi namin na-expect na magiging ganito pala Kadami ang audience namin. So, the event was participated by the different students from different colleges and also the law students of John Wesley School and Governance. I would like also to thank our Dean, retired Judge Sagun, and the Associate Dean, si Attorney Darren, of course, the officers and members of the Student Council po.
Nag-iwan din ito ng word of encouragement sa kapwa niya mga estudyante sa John Wesley School of Law and Governance.
Huwag kayong <laughs> susuko kasi it's not easy, as we all know. It entails sacrifice, time, and effort to be a law student. So someday, everything will pay off and we will become lawyers.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanok nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.